Welcome back to JSDVlogs! At kasama nyo na naman ako sa isang chill ride na punong-puno ng kwento, real talk at konting motivation para sa inyo. Grabe guys, iba talaga yung feeling ng nakamotor ka. Hindi lang basta sasakyan to, para sa akin therapy siya. Habang umaandar si Momot, parang unti-unting nawawala yung stress. Kanina lang, punong-puno ako ng worries sa trabaho, deadlines, personal issues. Pero ngayon, habang nasa kalsada ako, hangin sa mukha, tunog ng makina. Parang lahat ng yon naiiwan sa likod. Alam mo yung life minsan parang traffic, kahit anong pagmamadali mo, may stop. Pero instead na mainis ka, gamitin mo yung pause para mag-reflect. Ano ba talaga yung direction mo? Kaya every ride, parang life lesson din. Di lahat ng biyahe mabilis. Minsan mabagal, minsan rough road, minsan scenic route. Pero ang importante, tuloy lang. Shout out sa lahat ng riders dyan. O kahit hindi ka rider, basta may pinagdadaanan ka ngayon. Tandaan mo to, huwag kang titigil. May araw din na magiging smooth ulit ang daan mo. Lahat tayo may sariling motor sa buhay. Pwede career, family, goals. Basta may gasolina ka pa, kahit konti, pwede ka pa rin magpatuloy. Rest kung kailangan, pero huwag susuko. Solid tong ride na to. Simple lang, pero ang daming realization. Kaya kung nagdadalawang isip ka kung itutuloy mo pa ba ang mga plano mo sa buhay, eto lang masasabi ko, push mo yan. Hindi mo kailangan mabilis, hindi mo kailangan perfect. Ang mahalaga, gumagalaw ka. Kung tumama sa'yo ang ride na to, yung tipong parang sinampal ka ng realidad habang nasa biyahe, eh di gawin mong gasolina yon. Gamitin mo yung sakit, yung hirap, at yung ingay ng mundo para mas lalo kang umabante. At kung ramdam mo yung vibe, kung kasama mo akong lumipad sa bawat rev, bawat kalsadang tinahak, then don't just watch. Be part of the journey. Smash that like. Drop your thoughts in the comments at syempre, subscribe ka na para sa mga motovlogs na hindi lang basta kwento, kundi buhay na aral at lakas ng loob. Ako si Jai ng JSDVlogs at tandaan niyo, sa kalsada ng buhay, hindi mo kailangan sumabay sa bilis ng iba. Basta tuloy-tuloy ka lang, panalo ka na. Kita-kits sa next biyahe. Ride safe, ride free, ride with purpose. Vroom, vroom!